Inutusan akong magsundo ng kaluluwa. Malay mo, ikaw na pala yun. Sa isang libingan na matagal nang tinalikuran ng mga tao, may isang sumpa na hindi pa natatapos. Bawat gabi, gumagapang ang kaluluwa ng isang nilalang na pinatay sa isang trahedya at humihingi ng hustisya. Si Marco, isang mang-uukit ng pangalan sa mga lapida, ay dumaan sa libingan na ito. Hindi niya alam na may mga mata na sumusubaybay sa kanyang bawat galaw. Marco, nervously, anong nangyari sa ilaw? Habang nilapitan ni Marco ang isang lumang lapida, naramdaman niya ang malamig na hangin na dumaan sa kanyang likod, at sa kanyang mata, ang pangalan sa lapida ay nagbago. Ang sumpa ay nagising, at ang paghihiganti ng kaluluwa ay nagsimula. Minsan, ang mga libingan ay hindi kailanman natutulog. At kapag ginambala, ang sumpa ay maghahanap ng kapalit. Sumpa ng libingan. Huwag magtangkang mag-istorbo o baka ikaw na ang susunod. Bago kita sunduin, pindutin mo muna ang kampana. I-like ang video at mag-iwan ng huling mensahe mo sa comments. Dahil baka yan na ang huli mong salita.